You are not as tough as.
Sa madilim na eskinita, sa isang tahimik na bayan, may isang eskinita na iniiwasan ng lahat tuwing dapit hapon. Sabi ng matatanda, may kakaiba raw na presensya roon, isang aninong lumalabas tuwing takip silim. Si Miguel, isang binatang matapang ngunit mapagtanong, ang hindi naniniwala sa mga sabi-sabi. Isang gabi, habang pauwi siya mula sa trabaho, napagdesisyonan niyang dumaan sa eskinita upang maputol ang kanyang ruta ng halos kalahating oras. Habang naglalakad siya, ramdam niya ang malamig na simoy ng hangin na tila bumabalot sa kanyang katawan. Ang mga ilaw ng poste ay nagpa-flash sa hindi maipaliwanag na dahilan. Sa bawat yapak niya, may maririnig siyang tila kasabay niyang naglalakad, pero nang lumingon siya, wala namang ibang tao. Nagpatuloy siya, pilit na hindi inaalintana ang nararamdaman niyang takot. Ngunit nang makarating siya sa kalagitnaan ng eskinita, may biglang humila sa kanyang braso. Napasigaw siya at napaatras. Sa harapan niya, may isang matandang lalaki payat, duguan ang damit, at nakatingin sa kanya ng may lungkot sa mga mata. "Tulungan mo ako," mahina nitong sabi. Dahil sa gulat, napaatras si Miguel. Ngunit bago pa siya makatakbo, biglang naglaho ang matanda. Naiwan sa lupa ang isang luma at kupas na litrato, isang larawan ng lalaking iyon, kasama ang isang pamilya. Kinabukasan, nagtanong-tanong siya tungkol sa matanda. Doon niya nalaman na maraming taon na pala itong nawawala. Napag-alaman din niyang sa mismong eskinita iyon natagpuang patay, ngunit hindi kailanman nalutas ang kaso. Mula noon, hindi na muling dumaan si Miguel sa eskinita. Ngunit tuwing dadaan siya malapit doon, nararamdaman pa rin niya ang malamig na hangin at tila boses na bumubulong sa kanyang pandinig paulit-ulit, may lungkot at pagmamakaawa, "Tulungan mo ako."